Hello mga Lods. Ah, good morning mga Lods. Ah, dito pala ako ngayon mga Lods sa Negros Occidental mga Lods. Ah, uh, Negros Occidental and Davao mga Lods. Nakikita nyo sa mga sa screen mga Lods, ah, dito ako nagmumuni-muni ako, ano? Ha? Ito pala yung mga lupain na ano mga Lods. Medyo naabandona na talaga mga Lods ito yung mga lupain na ito. Ha? Kaso nga lang, naabandona na itong mga lupain ito, pero hindi pa ito gaanong na-recover ng may-ari. O, ayan na. Nakikita nyo sa screen, medyo sa madaling salita, kami muna nagmamay-ari ng lupain ito, ha. Kami muna ngayon. Kasi ang nagmamay-ari, wala pa eh. Ito pala ang lupa dito mga Lods. Ito pala yung ginagawa nilang palayan noon. Palayan. Tapos nagawang kangkungan. At higit sa lahat, ito pala yung kabuhayan namin dito noon. So, ito pala yung kabuhayan namin noon nung hindi pa ako nakasakay ng barko. Diyan kami kumukuha ng ulam. Diyan kami kumukuha ng ano, mga kangkong, tapos ibenta namin. Magtatanim kami ng palay noon, ha? Noon. Eh ngayon, sa awa ng Diyos, nakaluwag-luwag kami ng konti. Medyo eto na ano no ng pero sa sa pero sa totoo lang mga Lods, ang hirap talaga mga Lods. Hmm. Mahirap talaga kapag ganito lang trabaho. Pero mahirap pero masaya ang trabaho namin noon. Ito, nagtatanim kami ng palay, nag-aani, tapos dadalhin pa namin dun sa may imbakan ng mga palay dun. Tapos ititracer namin. Tapos kung may sa amin pala dito yung may yung paniga. Alam niyo ba yung paniga noon? Hanggang ngayon nga ginagamit pa yun. Yun lang, tapos ibibilad namin, ipapag ano sa Tagalog, ipapagiling namin noon, ha? Tapos ayun na, maging bigas na. Yun ang kinakain namin sa araw-araw. At higit sa lahat, dito pala naman banda, medyo presko ang hangin kasi.